Oh, ano yan? Kita ko po yan.
Magbibideo tayo.
CCTV, naka-live ka ba yan?
Ano yan, te? Tawag na. Eh, papatikim mo sa Bicol yung menu mo.
<laughs> Mas marami magalit sa'yo.
Kaya hindi, kahit na. Iba pa rin yung ano.
Ano, 20 lang. Ito lang.
Laurel.
Oo.
Ilan?
Dalawa lang ganun. 10 isa niyan, di ba?
Buwasan na to, Dari.
O, Rino.
Ilang malaki? Dalawa na. Isa lang. Dalawa na. Sa inyo, madam. O, yung oyster mo. Canton.
Oo nga eh, kaya ko pa ba?
Sige, kaya yan. Hatid na lang kita kahit saan. Excuse me po.
Toyo, suka, oyster. Yun lang.
Parang wala. Toyo suka oyster. Wait lang. Buka lang.
Oo, sige lang.
May order ate Jo?
Meron yata.
Ha?
Lagay mo dito.
Tomato sauce, kuya.
Gano'ng kalaki?
Yung ano lang, tig 30.
250?
Oo, ito.
Ilan po?
Salin mo lang dito, oh. Salin mo lang dito.
Dalawang block.
Ilan ito?
Apat.
Oh. Salin mo lang doon.
Ay, dadalhin nyo ng Bicol to.
Oo, mas mahal dun eh.
Oo, kasi probinsya na yun, tinatravel pa eh.
Tapos magbibit-bit ka pa, mamamasay. At least to, maubos yung pera, okay na.
Okay lang yun, ha? Try mo, try mo.
Pasas, oh.
Ilan?
Magkano yung ano, gantong nakabox?
Yung sa kabox, 28.
Yung doon.
20 sa 10.
Sa inyo, te, meron.
Alin masarap? Alin masarap?
Pares lang. Pares lang naman si Jason yun.
O, doon na sa 20.
Nakabox lang yan eh.
Huwag na to.
Sabi mo, kanton.
Sa Bicol ako, marami
Paano nga pala, may bato nga pala.
Pansit doon eh.
Oo.
Kaya, lagyan mo na ako dito.
Noy, pakibato nga dyan, Noy.
Ilan po? 35. Lima na yung ano.
May mga backup ako sa likod, oh.
Lima.
Black beans, kuya.
Puro na. Puro? Oo, lima.
Ilang black beans, te? Pauli.
Apat yung tomato sauce ko.
Te, ilang black beans mo?
35 po.
Dalawa.
Ano yan? Tanghon, ilan po? Ha?
Dalawang kaldereta.
Ano pa, mi?
Kaldereta.
Dalawa. Dalawang kaldereta, isang chopsuey. Baliktad.
Chachapsoy ba ako doon? Mahal gulay doon.
Ilang kaldereta?
Gata,
Ano pa, Nay?
Dalawa.
kaldereta doon.
45. Ano pa po?
Uy, madamot ka lang talaga.
Dalawa pa.
Sabihin mo. Ano pa?
Bagong repack.
Pineapple.
Swerte yung ano. Pineapple pen? Yung powder.
Juice ba juice? Magkano kaya?
O, yung kuhan, yung tag 65 lang.
Powder meron, 30.
Mga ilan?
Isa lang.
Mas maganda yun kasi mamasipag.
Isa pa.
Tapos yung may chang.
Ano pa po?
Chunks mo tayo, black
Panghumba ba sa probinsya?
35,
Black na chunks.
Yung ganun din.
Medium.
160 lang.
Di ba ganun kalaki? Magkano yun?
Pengi naman supo. Yung ganyan na juice, 65.
Oh.
Yung chunks na parang semi-ganyan, 70. Kano? Tig isa.
160 po.
May tinangali sa atin.
Tapos local na crack.
Dalawa.
Oo.
Pahingi na lang ako 10. Baka may 10.
Pwede kami paiwan.
Sige po.
Dito naman kami lagi ako bumibili.
Ano pa, te?
Ay, yung ketchup pa pala. Naku, wala sa lista.
Ano kailangan mo ng
10 na lang.
Oo, yun na lang yung original.
Kasi walang tig 20.
Ha?
Ang arte ng anak ko eh. Gusto niya yung ano.
Ah, ayaw niya ng mamas.
Ayaw niya ng ganyan. Gusto ko yung mayong tunay.
Tunay.
Sa inyo, Mayor?
May large kayo? Yung ganyan lang kalaki.
Po? Lard? Wala po, puting margarine.
Yung galon, galon.
Eh.
Oo, okay na. Baka wala nang pambili ang Ricardo.
Meron, ito nga eh. Game na.
Sa inyo po?
Sibuyas pa. Mahal din ang sibuyas.
Mahal si Boys ngayon. 20. Game na?
Hindi mo ililista?
Gusto ko.
Ang dami, oo. Para may gawin ka.